Mga kalatagaw, ang laki oh. Oh. Ah. Hey yo mga kalatagaw, yan, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, for today's vlog, ayan, kukuha, kukuhanin po namin yung lambat na inihulog namin kahapon. So ayan, nandito pa lang kami sa Pangpang. Ang pagkaalam ko kasi nandun daw sa gitna. So ayan, abangan nyo po, sana makahuli tayo ngayon, no, para pambigas natin ngayon ba. So yung tatay ko po yung kasama ko. Si sagwan lang muna tayo kasi wala pa kaming ano ngayon. Wala pa tong ano eh, makina. Sana mabilhan po natin. Si umuwi na pa ako galing ng Manila, kaya dito na muna tayo mag-ikot-ikot sa Samar, no. Dahil nga ito yung trabaho namin. Trabaho ko dati, no, yung mag-ano sa dagat tsaka sa bukid. Kasi napapalibutan lang din naman kami ng dagat tsaka bundok. So bali yan lang po yung kabuhayan namin dito. So tara, let's go mga kalatagaw, samahan nyo po kami. Sana meron talagang huli. Mga kalatagaw, sa puntong to, ayan, nakarating na kami dito sa ano, sa lambat na iniwan natin. So ayan, umpisahan na natin tong kuhanin. Sana may huli. Amo nang didi. Araranian mo na nakuan.
Amo nalimin nila ini kay nalo tao.
Yun, may isa na tayo. Ah, yun o. Limasag. Pagtanggalin. Si Papa na muna ang magtatanggal. First timer eh. Ano? Ano? Meron na tayo. Di rin natin gagapos.
Baligya. Baligya. Ito jun gaga.
Sa susunod na ano eh, ano na natin, balik ito oh. May huli kami. Nakahuli kami oh. Ganyan yung magtanggal para may ano kasi yan eh. Nakakatinik yung ano niya. Kailangan marunong din tayong mag ano sa ganyan kasi masakit din yan pagka nakatinik.
Ano pala ini? Eric.
Ano yung tawag niyan dito sa amin? Kuyampaw pa lang ba? Kumbaga, baby pa lang siya, baby. Ayan.
Hawak, hawak. Hawak, Sarawak, try.
Bato na ito.
Sana. Bigo ah.
Ada kwarenta ito. Bana. Ano kwarenta?
Ah, meron pa tayong ano, balat, ayan oh. Balat-balat.
Aray na ada.
Masarap to ano. Pinapalambot muna. Tapos suka. Sausaw.
Wala gyud ito ni Eric. Mahal ito, tag kwarenta to sa palit tidak.
Hmm?
Tag kwarenta. Ito sa kilas na ako hata amon, nagkakakuha kami. Ay dos siyento sa bugos. Dali ako. Yun lang yung balik yan, malo na mo dos siyento sa bayad.
Hmm?
Ano ba ito ito
Yan. Balat-balat. Hindi ko alam kung anong pangalan nito sa inyo. Comment down below na lang.
Pati basura. Naman ito, dako. Ito, dako. Tindahan lang. Tindahan nila.
Ano? Yun mga idol. Mga kalatagaw, ang laki oh. Oh. Ah, pangalawa na yan. Kanina yung bibi. Ito siguro yung kapatid. Mala mas malaki-laki. Yan. Tanggalin muna natin yung ano. Kasi may ano yan yung ano niya eh.
Pang drink.
Ha.
Paray na.
Yan.
Kuha na pagka negro. Ano mo ito ito eh.
Uh. Yan. May blessings na naman tayo ngayon. Meron na tayong ulam. Pre, bibinta natin yung iba para may pambigas tayo.
Tapos, kuha ng biso.
Laki. Mga kalatagaw, mga limang kilo na yata to. Swerte. Dito siya umano mga kalatagaw sa malapit na tayong matapos sana. Ayan oh. Ayan na yung kabilang ano natin. Pataw. Ayan. Yan oh mga kalatagaw. Pagi yan sa amin, pagi. Yan. Ganyan.
Ako lahat ang tangad.